Andy, kaya po ako napatawag for the past few weeks, especially last 2023, nakakapanayam po namin kayo tungkol dito sa itinakdang deadline sa consolidation ng PUV modernization. Pero kahapon, nagsabi na ang Pangulo, extended ang deadline up to April 30, 2024. Ano po reaction niyo dyan, Chair Andy?
Unang-una, ito po yung naging rekomendasyon ng ating secretary, si Secretary Bautista, at nagdesisyon din yung ating Pangulo na bigyan natin ng 3 months extension dahil I'm sure ito na naman ay tungkol dun sa ating mga kasamahang mga operators, drivers na talagang the more na sumama sa program, the better, not only for the program, but also para dito sa ating mga operators and drivers. So this is a 3-month opportunity. Yung mga daang-daang humabol noong December, I'm sure may mga iba dyan na hindi nakaabot or baka nag-iisip pa. So they now have these 3 months to really think further kung gusto nila mag-isip pa ng husto, pero they have 3 months to join, form, para sumama dito at pumunta sa OTC at saka sa LTFRB po.